Sino kayo? Kamusta? Ang pangalan ko ay Jiang Chao. Ang pangulo ng Museo ng mga Antigo. Maaari ko bang itanong sa inyo? Si Ginoong Vuong. Dito ba siya nag-livestream kanina? Si Ginoong Vuong. Umalis na siya. Wala na. Bakit nyo hinahanap si Ji Vuong? Kaibigan ako ni Ji Vuong. Kung may sasabihin kayo, sa akin nyo na lang sabihin. Sino si Notam? Si Notam ay kapatid kong babae. Kilala mo ba siya? Nasaan siya? Kakadating lang niya kasama si Mr. Vuong. Ano ba talaga ang nangyayari? Chumak, tawagan mo agad si Notam. Paumanhin, ang tinatawagan ninyo ay hindi maabot sa kasalukuyan. Naka-off ang telepono ni Notam. Baka nalawbat ang telepono niya. Ikatlo ng Setyembre ng Le Dynasty Porcelain Cups. At pati na rin ang mga lumang pintura. Si Mr. Vuong ang kumuha nito, hindi ba? Hindi. Sino ba talaga kayo? Kung may problema, sabihin niyo ng malinaw. Sinabi ko na nga eh. Ako ang direktor ng Museo ng mga Anti-Gang Bagay. Ito ang aking calling card. Sasabihin ko sa inyo, ang taong tinatawag ninyong Ji Vuong ay isang manloloko lang. Ano ang sinasabi mo? Isang manloloko. Tama. Ang gago na yon ay talagang pangalan ay Vuong Hang. Siya ay isang tunay na manloloko. 5 taon na ang nakalipas. Siya ay nahuli sa pagpeke at panloloko ng mga anti-gang bagay. Nasentensyahan siya ng 3 taon sa bilangguan. Pagkatapos niyang makalaya, nagbago siya, at tinawag ang sarili bilang isang arkeologo. Notam, tingnan ko kung matutulungan kita. Notam, mali ang narinig mo. Ang ibig kong sabihin ay, kung ihahambing ang alak na ito sa tunay na Mauday, para lang itong panghugas ng pinggan. Ano ang sinasabi mo? Kaibigan ko si Ginoong Vuong. Paano siya naging manloloko? Sa tingin ko kayo ang mga manloloko. Tama, kilalang kilala si Ji Vuong sa mundo ng Antigo. Paano siya magiging manloloko? Maniniwala ka man o hindi. Ngayon, gusto ko lang malaman kung tunay o peke ang set ng porselanang iyon. Sabihin mo nga, yung 3 antique porcelain cup. Si Vuong Hong ang kumuha nun, di ba? Anong kalokohan yan? Saan kukuha ng pera si Luktan para bumili ng Antigo? Kung totoo yan, totoo yan. Kakainin ko ang tae para sa'yo. May mga piraso pa rin dito. Saan? Tingnan ko nga. Nasa basurahan.
Totoo ba talaga ito? Nguyen. Hindi pwede. Huwag kang maniwala sa kanya. Ang mga basurang ito ay hindi antigo. Tama. 100% akong sigurado. Ito ang tunay na porselana ng dinastiyang Le. Isang pambansang kayamanan. Walang katumbas ang halaga nito. Paano ito magiging totoo? Hindi pwede. Yang walang kwentang si Luktan. Paano niya nabili ang anti-gang iyon? Imposible. Walang kwenta. Kung si Luktan ay isang walang kwenta, bakit may pera siya para bumili ng $2 million na alak? Tiyak na nagkakamali ka. Peking alak lang ito, mura. Ilang $10 lang. Sa antas ng iyong kakayahan. Ikaw pa ang nag-aangkin bilang pangulo ng museo. Nakakatawa talaga, Ginoong Jiang. Sigurado ka bang tunay na Maodai wine ito? Sasabihin ko sa iyo, mayroon akong eksaktong kagaya nito. Ilang dekada ko na itong itinatago. Hanggang ngayon, kalahati lang ang kaya kong inumin. Sigurado ako, hindi ako nagkakamali. Dahil ito ay tunay na alak. Kaya nanatili si Vuong Hang upang uminom. Isa siyang lasenggo. Alak na ganito kasarap, paano niya ito palalampasin? Ang isdang ito. Parang pamilyar ang itsura niyan. Iyon ay isang dragonfish. Ano bang pinagsasabi mo? Isang ordinaryong carp lang yan. Huwag mong palabasin. Hoy, may dalawa pang iba dyan. Tama ka. Ito talaga ang isda ng Blood Dragon. Ang isda na iyan ay nagkakahalaga ng $60,000. At kayo ay nang-ahas na kainin ito. At dalawa na lang ang natira. $60,000. Niloloko mo ba ako? Wala namang isda sa mundo na ganoon kamahal. Nakakatawa talaga. Ang dami mong sinasabi, mas hindi ka naniniwala. Isang isda na nagkakahalaga ng $60,000. $60,000. Isang bote ng alak na $2 milyon. Tapos sasabihin mo na si Ji Vuong ay isang scammer. Sa tingin ko, kayong dalawa ang tunay na mga scammer. Kami ang scammer. Oo, tama.
Nguyen, pag-isipan mong mabuti. Hindi mo ba naaalala? Si Dr. Ma at Chairman Lam. Kinumpirma na silang mga scammer. Ang gago na ito ay nagpapanggap bilang direktor ng museo. Hindi ka ba nagdududa? Isipin mong mabuti, yung si Luktan na iyon. Bakit siya umalis sa seremonya ng diborsyo? At pumunta sa isang grupo ng mga manloloko? Kaya, sino talaga ang gusto niyang lokohin? Ang ibig mong sabihin ay, ang taong gustong lokohin ni Luktan ay si Nguyen. Tama. Kakabalik lang ni Luktan sa hotel. Baka sakaling alam na niya na pinanood natin ang footage ng camera. Kaya posible bang tinitingnan din niya tayo sa pamamagitan ng mga camera?
说不定。
Luktan, alam kong pinagmamasdan mo kami. At sigurado ako na matagal mo na itong minamanmanan. Nakita mo kami at si Mr. Vuong na nalaman ang katotohanan mo. Kaya, pinadala mo ang dalawang manlolokong ito dito para kami ay pagbintangan. Luktan, ang tapang mo talaga. Hinihimay mo ba kami ng palihim? Walang hiya ka, dalawang bote lang naman ng alak ang kinainom namin sa inyo. At kumain ng dalawang karaniwang isda. At kayo pa ang nagsasabing dalawang scammer ang nanloko sa amin. Ang isda ay $60,000, ang bote ng alak ay $2 milyon. Gusto niyo ba akong apakan? Tia Lei, huwag kang mag-alala. Ang mga panlolokong ito, nalalaman ko na ang lahat. Luke Tan, gusto mo bang makipagbakbakan sa akin? Bata ka pa. Luke Tan.